Guys, nandito po ako at nawawala ako dito sa downtown. Kung saan ako napunta, ay ewan kung ano itong nadaanan kong ito. At mali pala ang daan ko. Naligaw ako, nagbusta kasi ako. So, naligaw ako. At yan nga, oh, narito pala ako sa kaloob-looban ng downtown na hindi ko pa ito napuntahan. At mali ang baba ko sa busta. So, ang layo ng lalakarin ko para ako'y makarating sa aking trabaho. At yan nga po, mali pala yung baba ko. Nagmadali pa naman akong bumaba. At yan nga, oh, mali kaya yung lakad ko. Oh. So, aakyat ako dito. Dito na lang ako dadaan. At yan, ang taas nga po ng akyatin kong yan. Kasi nagkamali ako ng daan. So, dito ako para ako'y malapit. Kaya lang yan nga, hihingal-hingal ako sa pag-akyat. Kasi mali yung dinaanan ko. Naligaw talaga ako, naligaw ako. Oh. Mali. Ay, ang layo ng nilakad ko tuloy, ang layo. Ay, kagagaling ko lang po sa ospital. Galing sa pasyente. At yan nga, oh. Yan. Nandito ako sa Cinema City. Yung pala, ang daan ko doon ay dire-diretso. Ayoko siyang dumaan ng hagdan. At, yan nga, oh. Nandito ako sa, bubuksan na naman ulit nila. Parang ano ah. Ah, parang nagbubukas-bukas na ulit dito ang mga restaurant ah, sa downtown, oh. Ngayon lang ulit ako nakapunta. So, yun nga. Hindi ko alam na ganon. At yan, oh. Yan. Yan yung Cinema City. Mali pala ang sakay ko. Dapat pala ako doon pa sa kabila. Hindi dito. Naligaw talaga ako, naligaw. Yan, oh. Yan ang downtown na ginagawa nila. Yan. Ay, mali talaga ang baba ko. Ay, ang layo pa ng lakarin ko. Diyan po, oh. Yan na. Ang downtown. Yan yung na inabot ng ah, ano ba yan? Nung magka may sumabog dito sa Lebanon, yan. Nagiba yang, yang sinihan na yan. Ya, ah, yan pala ay Ice tea, hindi pala sinihan. Yung palang sinihan yung nandoon. Yung S M Cinema City. Yun yun. So, ayan nga.
Lalabas na ako dito. Talaga namang ako'y napakalayo ng inikutan. At mali pala yung baba ko. Dapat pala dito ako bababa. At least alam ko na ngayon kung saan ako bababa. Yan, maigi na rin lang yung may karanasan kang maligaw kung minsan. At least alam mo na sa susunod. Kasi, pero meron sakay ko ng busta doon sa, na, sa bus na iyon. Hindi ko alam talaga. At least malapit na rin ako dito sa work ko. At hindi masyadong mainit. At sobrang init talaga po. Ayan nga po. Oh. Ayan, samahan ninyo ako sa aking pagkaligaw. At yan nga. Eto. At talaga namang sa pagkaligaw-ligaw ko ay dito ako nakarating. Yan nga. Layo ng aking narating. Oh. Narito talaga ako sa kaloob-looban ng downtown. At tingnan po nyo kung gaano kalaki itong downtown na ito. Sadyang, sadyang napakalawak. Hindi na nga lang kagaya ng dati. Yan nga po, samahan niyo ako. At ako ay medyo tatakbo-takbo na. Kasi late na ako. At ako nga ay nanggaling sa ospital. Sinamahan ko yung uh, kasamahan kong may sakit. Tingnan po niyan, bago pa lang ulit nagagawa yung building na yan ng mga sumabog. So, yan. O, naayos na ulit nila. Yan yung mga gumuho nung may mga sumabog dito. So, ayan, okay na ulit lahat. Yan. O, ayan. So, yan po. At natapos din. So, yun nga. Uh, thank you for watching. At yan talaga, nasamahan niyo ako sa aking paglalakad. See you on my next vlog. Bye-bye. Ah.